Tatlong taong may malalaking binti at kamay sa India, kilalanin kung paano sila namumuhay, alamin. Napakahalaga sa pang-araw-araw nating gawain ng ating mga binti at kamay. Ngunit, kaya mo bang isipin na mangyayari sa iyo kung bigla na lang lumaki ang mga bahaging ito ng iyong katawan? Ito ang realidad ng tatlong kakaibang individual mula sa India. Hindi lang sila merong malalaking binti at kamay, kundi meron ding matibay na determinasyon na mabuhay ng maayos. Sino-sino nga ba sila? Isa-isahin natin sila. Dahil sa kanyang malalaking kamay na may habang thirteen inches at may bigat na two kilograms bawat isa, natatakot ang ilang estudyante kay Muhammad Kalim. Ito ang rason kung bakit hindi siya pinayagan ng paaralan na pumasok dito. Gayunpaman, naghahanap siya ng lunas mula sa kanyang mga kakaibang kondisyon upang mabuhay ng normal. Devil child naman kung tawagin si Bablu Pashi dahil sa napakalaki nitong kanang braso na may bigat na twenty kilograms. Dahil sa kanyang kondisyon, walang gustong tumulong sa kanya. Binubugbog at sinasabihan pa siyang umalis sa kanyang ina-applyang trabaho. Porsigido siyang magpagamot upang makapagtrabaho at makapagpatayo ng sariling bahay. Samantala, meron namang giant leg disease si Arun Rajasingh. May bigat na one hundred kilograms ang kanyang kanang binti. Matagumpay siya sa larangan ng computer science and engineering. Sa kabila ng mga hamon at diskriminasyon, patuloy na ipinapakita nina Muhammad, Bablu at Arun ang kanilang katapangan at katatagan sa pagharap sa mga pagsubok sa buhay. Ikaw, ano ang napulot mong aral sa mga kwento nina Muhammad, Bablu at Arun? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.